Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang tunay na rason bakit sunod-sunod ngayon ang panalo ng Denver Nuggets. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang jackpot na nga po ng trade, ang Los Angeles Lakers. Nakangiti na nga po mga katrops ang mga fans ng Denver Nuggets ngayong season kasunod ng pag-angat nila sa standings ng Western Conference. Sa katunayan, hindi nga po kagaya ng mga nagdaang linggo ay pinupuri na nga po ng mga ito ang kanilang head coach na si Mike Malone dahil sa mga magagandang adjustment at game plan na ginamit nga po nito para lamang sila manalo. Katulad na lang ng paglagay nila kay Russell Westbrook sa kanilang starting lineup na siyang nagbigay enerhiya para gumanda ang kanilang performance. Mas naging malinaw na rin naman nga po ang role nito sa kanilang team matapos ang ilang araw nilang pag-eksperimento sa kanilang magiging trabaho dito. Nakagawa na rin naman nga po sila ng paraan para malimitahan ang mga nagagawa nga po nitong turnover. Hindi na rin naman nga po nagtagal at nagamay na rin naman nga po ni Westbrook ang mga basic gameplay ng Denver Nuggets at ang galaw ng kanyang mga teammates. Kaya simula nga po na maging komportable na ito sa kanilang team ay dyan na nga po nag-umpisang bumalik ang kanyang tunay na laro. Kaya hindi na nga po siya nahihirapan pa na makasabay at matulungan si Nikola Jokic para manalo dito. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang jackpot na nga po ng trade, ang Los Angeles Lakers. Sinabi na nga po mga katrops ni D'Angelo Russell na sinusunod na lamang nga po niyang lahat ng ibinibigay sa kanyang trabaho ng Los Angeles Lakers. At isa nga po sa mga rason bakit binangko nila si D'Lo ay gusto nga po nilang mapatatag ang kanilang depensa sa kanilang starting lineup at magkaroon na rin ng instant offense sa kanilang bench na siyang problema nila sa kanilang mga nakaraang laban. Pero sa kabila nga po ng magandang performance ni D'Angelo Russell ngayong araw ay sunod-sunod pa rin nga po ang pagsilabasan ng trade rumors patungkol sa kanya. At isa na nga po dyan ay ang ibinulgar ng isang NBA insider na maaari na nga daw pong gamitin ni Rob Pelinka si D'Angelo Russell kasama na sina Rui Hachimura at Cam Reddish para makuha si Zach LaVine na binabalakan na naman nga pong i-trade ng Chicago Bulls sa kalagitnaan ng regular season. Yes, ipagpapatuloy na nga po ng Bulls ang rebuilding stage ng kanilang lineup sa pamamagitan ng pag-offer nga po nila kay Zach LaVine sa iba't ibang mga koponan. Kaya pagkakataon na nga po ito para sa Los Angeles Lakers na makuha siya sa isang trade. So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.